Hi guys! Ayan, good morning. Ito na po yung ating pa-order ngayong araw. ten tubs ng Leche flan para sa ating reseller. Ayan. So, ganito ang itsura kapag ni-chill nyo na yung inyong Leche flan for twelve hours or more. Tingnan nyo, mas mapula siya kasi nga nasisimot natin yung caramelized sugar sa llanera. Ayan. Mas marami siyang nagiging sauce. Yan. Kung hindi kasi natin masisimot guys, sayang lang din yung ating sugar. Yung ating sugar na ginagamit sa Leche flan is one eighth cup or two, two tablespoon. Ayan. two tablespoon yan kung wala kayong measuring cup. So, ipakita ko sa inyo, ito yung llanera natin. Halos ubos po ang laman. Binabad ko lang yan, nilagyan ko ng tubig para mabilis linisan mamaya. Ngayon, pagkatapos natin mai-unmold yung ating Leche flan, lalagyan pa natin yan ng plastic. Ayan. Ang ginagamit kong plastic dito is yung medyo matigas. Size niya is four by six. Yung pinaglalagyan yun guys ng mga candy. Ayan. Ganito po ang itsura. Ayan. Sa isang plastic na ganyan ay pwede nyong gawin dalawa. Ayan. Dalawang, dalawang na Leche flan ang matatakpan nyo. Ang amount niyan is, uh, zero point fifteen centavos. Yan, ganito na po ang itsura kapag nalagyan na natin ng plastic. Ang kagandahan kapag may plastic ay hindi, hindi kumukulubot agad ang ating Leche flan sa ating display. Halimbawa, umabot na yan ng five days sa ating display. Tapos, dapat naka-tight yung ating pagkatakip para hindi sumingaw yung Leche flan at hindi mahawaan ng ibang amoy na kasama niya sa chiller. Yan. So, ganito lang ginagawa ko guys kapag may pa-order. Ang amount nito is one thousand. Ayan. Ito naman, ang pa-order na walang free. Ayan. Walang free to guys, one thousand pesos ang peraso. Rush order at saka walang free. ten pieces lang po. Ayan. Ang ating puhunan dito guys ay six hundred pesos sa isang timplahan na to guys ng ating leche flan. Kasama na dyan yung ating packaging at yung gasol natin. Alam nyo ba guys na kapag ka paubos na yung gasol natin is hindi naluluto ang leche flan ng sabay-sabay? Na-experience ko na naman yan kahapon nung nagluto ako. Sa anim na nakasalang, nauuna yung tatlo. Nauna yung tatlo, tapos iniinin ko pa yung tatlo. So, ang nangyari, ang tagal kong maluto nung tatlong piraso. Yung nauna ko, okay naman, sabay-sabay. Kaya, ganyan talaga guys, kailangan tingnan nyo mabuti dahil kapag hindi yan naluto ng sakto, magka-crack po yan kahit na malamig na. Ayan, ayaw naman natin mangyari yun na masasayang yung ating gawa. Ayan, ready na ang aking mga leche flan at i-chill ko lang ulit ito guys dahil mamaya pa namang eight A M kailangan ang items. Ayan, sana po ay may natutunan kayo dito sa aking ginag-, uh, paggawa ng leche flan at pagbabalot ng leche flan. Thanks for watching!